Shoutout sa aking mga members, sa mga dati kong pinakamatagal na mga members sa ating mga channel. Shoutout kay Miss Miami Laurel, Idol Marvin Maliveran, at kay Idol Luz Paul. Maraming maraming salamat sa inyo. Shoutout din sa aking mga member ngayon, uh, kay Inday Ilin Ido, Angelito Brunola, Priscilla Inot, Harry Chan, Richard Umpan, Torin and Fior Prince, Marcel Nakil, Tita Jen K. Perez, kay Merlinda Albis, Ate Bing Batingber, at kay Matt Mirabueno. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsusuporta mga idol. Malaking tulong na po ito sa akin. Shoutout din kay Idol Roman Villanueva. Maraming salamat sa ten thousand na pinadala mo, idol. At kay Idol Maria Galvis na nagpadala ng twenty thousand sa atin. Malaking tulong na po ito sa ating mga channel. Maraming salamat din sa laging nagko-comment sa ating mga bagong upload. Nababasa ko lahat ng mga message at comment ninyo mga idol. At sa mga lahat ng nag-share at nag-likes. Shoutout din sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, sa mga blind community, at sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Mga bayani po kayo ng ating bansa. Simulan na po natin ang ating kwento. Samantalang ang isa pang sasakyan na nakasunod doon sa grupo nila ni Don Facundo, kitang-kita ng mga ito ang isang taong nakasampa doon sa bubungan ng sasakyan nila ni Don Facundo. Nang sumadsad naman ang kanilang sasakyan, biglang lumundag itong si Duroy papunta doon sa kaloob-looban ng kakahuyan at pagkatapos bigla na lamang itong nawala. Samantalang makalipas lamang ang ilang mga segundo, ang pangalawang sasakyan naman ang gumiwang-giwang at napunta doon sa gilid ng kalsada dahil sa mga punyal na tumarak doon sa kanilang mga gulong. Galing ang mga ito sa mga pagbato ng punyal ni Gabriel sa mga ito. Pagkatapos, biglang nawala naman itong si Gabriel na mabilis na nagtatago doon sa likod ng mga puno ng kahoy. Napapamura itong si Don Facundo na lumabas na din ng sasakyan. Nakakaramdam na din ito ngayon ng takot at kaba. Nanginginig na ito na nagtatanong kung ano na ang kanilang dapat na gagawin. Lalo na hindi na gumagana ang kanilang mga sasakyan. Wika naman ng isang antingero.
Mas nakakabuting maglalakad na lamang tayo papalabas ng kakahuyan na ito, Don Facundo. Hindi na magagamit pa natin ang ating mga sasakyan. Kailangan natin na magsama-sama at mariin na magbabantay at matyagan ang ating mga kalaban. Nakakatiyak akong nasa paligid lamang ang mga ito. Makalipas ang ilang mga sandali, nagsama-sama na ang mga ito at iniwan na lamang ng mga ito ang kanilang sasakyan at pagkatapos mabilis na naglalakad ang mga ito. Hindi na dumaan pa doon sa kalsada ang mga ito. Sumuot na lamang ang mga ito doon sa mga malalagong kakahuyan. Ngunit ang dalawang mga antingero, hindi talaga mapakali ang mga ito dahil ramdam pa rin nila ang mga presensya ng mga kalaban na patuloy na sumusunod sa kanilang grupo. Ilang sandali lamang nakakarinig na ang mga ito ng mga kaluskos at parang mga nababaling mga sanga ng puno na natatapakan. Kaya napatigil ang mga ito sa kanilang pag-usad at paglalakad at pagkatapos pinakiramdaman ang buong paligid, lalo na ang pinanggagalingan ng mga kaluskos. Itong si Don Facundo, dahil sa naramdaman nitong magkahalong emosyon, agad na pinaputukan nito ang pinanggagalingan ng mga ingay at mga kaluskos. At makalipas lamang ang ilang mga segundo, nakita na nila ang isang nilalang na napakabilis na nagpalipat-lipat doon sa mga sanga ng puno ng kahoy. Sa sobrang bilis nito, halos hindi na nila kayang sundan ng kanilang mga paningin. Kaya agad na utos nitong si Don Facundo na barilin na ang kanilang nakikitang nilalang. Kaya makalipas ang ilang mga sandali, biglang bumuga ang kanilang mga baril na pilit na inaasinta ang napakabilis na pagkilos at paglipat-lipat ng pwesto nitong si Duroy. Ngunit ang dalawang mga antingero, nanatiling kalmado lamang ang mga ito at pilit na inaaninag ang buong paligid ng kanilang kinaroroonan. Ramdam pa kasi nila ang paglakas ng isa pang presensya bukod doon sa isang nilalang na nagpalipat-lipat doon sa mga sanga ng puno ng kahoy, at batid ng mga ito na nasa paligid lamang sa kanila ang isa pang kalaban. Batid nila kasi na bukod doon sa isang nilalang na pinagbabaril ng mga tauhan nitong si Don Facundo, mayroon pang isang kasama ito na nakahandang umatake na din sa kanila. At tama nga ngayon ang kanilang hinala dahil galing doon sa mga malalagong mga talahiban doon sa gilid ng mga kakahuyan, biglang sumulpot na lamang ng napakabilis itong si Gabriel na may hawak na punyal, at sa loob lamang ng dalawang mga segundo, agad na itong nakalapit doon sa kanilang kinaroroonan. Sinubukan pa sana ng dalawang mga antingero na harangin ito at pigilan. Ngunit huli na Sa bilis ng kilos nitong si Gabriel, hindi na nagawang maharangan pa ito at maabot ng dalawang mga antingero. Nagawa na nitong si Gabriel na maabot ang dalawang mga tauhan nitong si Don Facundo at agad na naitarak nitong si Gabriel ang kanyang punyal sa liig ng isa at sa ulo naman ang isa pa. Agad na bumagsak ang mga ito at nangingisay. Agad nang pinagtutulungan na itong si Gabriel ng dalawang mga antingero. Sabay na inatake nila ito ng mga pagwasiwas gamit naman ngayon ang kanilang mga punyal. Ngunit biglang gumulong naman itong si Gabriel at lumundag ito papunta doon sa likod ng mga malalaking puno ng kahoy na mabilisan naman na sinundan agad ng dalawang mga antingero na alalay nitong si Don Facundo. Samantalang itong si Duroy, nang masipat niyang umaatake na itong si Gabriel, agad din itong lumambitin doon sa mga sanga ng puno ng kahoy ng ubod ng bilis. Agad na nahagip nitong si Duroy ang dalawang tauhan nitong si Don Facundo gamit ang kanyang armas na mga buto ng isdang kataw. Napakabagsik ng lason ang nakapaloob doon sa punyal na bitbit at gamit ngayon nitong si Duroy nagawa sa mga buto ng isdang kataw. Kahit nakakaunting hiwa at tama ang natamo ng dalawang mga tauhan nitong si Don Facundo, agad na nangingitim ang buong katawan ng mga ito. Bumubula ang bibig at pagkatapos natumba ang dalawa doon sa lupa. Nangingisay pa nga ang mga ito ng ilang mga segundo bago tuluyan na namatay. Ang ibang mga tauhan nitong si Don Facundo, nang makita nila ang mga pangyayaring iyon, sobrang nagulat ang mga ito at nakakaramdam agad ng pagkatakot. Napakabilis din ang ginawang iyon ni Duroy na sa isang kisap mata lamang agad na napatay na nito ang dalawang mga tauhan nitong si Don Facundo. Nagulantang ang isipan ngayon nitong si Don Facundo sa mga nangyayari. Halos hindi na niya nakikita kung paano pinabagsak ng mga kalaban ang kanyang mga tauhan dahil sa sobrang bilis ng mga ito. Nakita na lamang niyang nangingisay na ang mga tauhan niya doon sa lupa habang nangingitim ang buong katawan ng mga ito. Agad naman na pinagbabaril ito nitong si Don Facundo kahit nahirap siyang masundan ang galaw at kilos nitong si Duroy. Kaya ang nangyayari, tinamaan niya ang ilan doon sa kanyang mga tauhan. Doon naman sa unahan, magkakaharap na ngayon sina Gabriel at ang dalawang mga antingerong alalay at tauhan nitong si Don Facundo. Wika pa nga nitong si Gabriel.
Nalalapit na ang katapusan ng buhay ninyong dalawa. Isang malaking pagkakamali ang ginawa ninyong pakikipagsabuatan sa mga demonyong ito. At maaaring kasing itim na din ang mga budhi ninyo sa amo ninyo ngayon. Paalala lamang mga kaibigan, dapat na gamitin nyo na ang lahat ng mga kakayahan ninyo at mga karunungan dahil hindi ako magdadalawang isip na kitlan kayo ngayon ng buhay. Tumutulo na ang mga pawis ng dalawang antingero na malapot, batid at ramdam nila nakakaiba ang lakas ng taong kaharap nila ngayon. Ngunit wala na silang mapagpipilian pa dahil kung tatakas naman ang mga ito, siguradong hindi sila papayagan at hahayaan ng dalawang ito. Kaya kailangan nilang lumaban at makahanap ng paraan para mapatay ang mga ito na napaka-imposibleng gawin sa mga pagkakataon na iyon. Hindi na nakapagsalita ang dalawang antingero dahil nag-iisip na ang mga ito ngayon ng paraan kung paano talunin itong si Gabriel. Ilang sandali pa, biglang umindak sa lupa itong si Gabriel ng tatlong bisis. Kaya mabilis naman na nagpulasan ang dalawang mga antingero na mabilis na din na nagbato ng mga usal pangwasak para basagin ang ginawang usal ng kanilang kalaban. Ngunit ang katotohanan, walang inilatag ng mga usal itong si Gabriel. Nilinlang lamang niya ang dalawa at matapos lamang iyon, biglang nawala itong si Gabriel doon sa kanyang kinatatayuan na mabilis naman na sumulpot doon sa likuran ng dalawang kalaban. Dito na naglatag ng mga malalakas na usal na pamako itong si Gabriel na sobrang ikinagulat ng dalawang kalabang antingero. Dahil sa kanilang pagpupulasan, hindi na nila napapansin na biglang nawala na pala ang kanilang kalaban na si Gabriel doon sa kinatatayuan nito. Masyado silang nakatuon at nagpukus doon sa mga pangwasak sa ginawang orasyon ni Gabriel na wala pala. Dito nakakaramdam ng pamamanhid sa kanilang mga katawan ang dalawa. Maagap naman na nakagawa ng mga pangbasag at pangwasak na usal ang mga ito. At pagkatapos agad nagumulong ang mga ito para makaiwas sa ginagawang pag-atake ni Gabriel sa kanila. Ngunit kahit na nakakaiwas ang mga ito at nabasag agad ang mga tigalbo at mga pamakong usal ni Gabriel sa kanila, inabot pa rin ang mga ito ng mga pag-atake at nasusugatan pa rin ang dalawang antingero. Tinamaan ang isang antingero doon sa kanyang tagiliran at sa balikat naman ang tama ng isa. Hindi naman ganun kalala ang mga sugat ng mga ito. Ngunit tumagas pa rin ang mga dugo galing sa kanilang mga natamong sugat sa katawan. Muling wika nitong si Gabriel.
Sinabi ko na sa inyo na gamitin niyo na ang lahat ng mga kakayahan ninyong dalawa dahil hinding-hindi ako magpigil at magdadalawang isip na patayin kayong dalawa. Napapamura na lamang ang dalawang antingero. Ngayon pa lamang napagtanto ng mga ito na nilinlang pala sila ng kanilang kalaban ngayon at nagkunwaring naglatag ito ng mga usal kanina para mawaglit ang kanilang atensyon at pansin doon sa kanya. Kaya nagawa nitong si Gabriel na makapaglatag ng mga usal na hindi nila inaasahan. Napakabilis kasi ang ginawang iyon nitong si Gabriel na wala pang isang segundo ang mga lumipas, at kahit na nakagawa ng usal pangbasag ang mga ito at nakakaiwas, tinamaan pa rin sila ng mga pag-atake nitong si Gabriel. Muling wika nitong si Gabriel doon sa dalawang mga antingero. Mag-iingat na kayo sa susunod kong mga pag-atake dahil natitiyak kong sa mga sumunod kong pag-atake sa inyo, isa na sa inyong dalawa ang mamamaalam dito sa mundo. Ibig kong sabihin, isa sa inyong dalawa ang mamatay. Napakagat na lamang sa labi ang isa doon sa dalawang antingero. Batid nilang kayang-kayang gawin iyon ng binatilyong kalaban. Dahil napatunayan na ito ni Gabriel kanina, kamuntikan na silang mapuruhan ng mga pag-atake ng binatilyong antingero. At ramdam din nila kung gaano kalakas ang binatilyong ito, hindi lamang sa mga usal, pati na sa mga pakikipagkumbate. Agad na nag-uusal ng mga orasyon ang isang antingero at wika naman ng kasamahan nitong antingero doon sa kanyang kasama. Kailangan natin na sabay ng ilatag ang mga usal at sabay natin na atakihin ang binatilyong ito. Mahirapan lamang tayo kung salitan ang ating gagawin na pag-atake. Sinang-ayon na naman agad iyon ng isa pang antingero. Kaya agad na umarangkada na ng pag-atake ang mga ito ng sabay at paglatag ng mga orasyon. Ngunit gayon pa man, walang pagkatinag na nanatiling nakatayo lamang itong si Gabriel habang hinintay ang paglapit ng dalawang mga kalaban. Sa ilang sandaling labanan ng mga ito, nabatid na nitong si Gabriel ang kahinaan ng kanyang mga kalaban at batid niyang kayang-kaya na niya ang dalawang ito na talunin sa labanan. Nang tuluyan ng makalapit ang dalawang kalaban, Walang habas na nagpakawala agad ng mga pag-atake ang mga ito doon kay Gabriel. Nang tamaan naman itong si Gabriel, saka pa lamang napagtanto ng dalawang mga antingero na isang huwad na katawan ang kanilang inaatake at tinatamaan. Kaya napasigaw na ang isang antingero. Napapamura ito na mabilis na umatras. Ngunit biglang nauka ang lupang kinatatayuan ng mga ito at nabibiyak dahil sa pangyayaring iyon napagtanto ng mga ito na may ginagawang usal itong si Gabriel na kailangan nilang iwasan. Kaya agad na umigpaw ang mga ito at umatras pagkatapos lumundag papalayo. Ngunit bago patuluyan na makalayo ang mga ito, biglang may sumagirit na isang anino at agad na nahagip ang isa sa mga ito. Tuluyan nang nahuli ito ni Gabriel na mabilis na ibinagsak doon sa lupa, na sa mga pagkakataon na iyon, nakukubawan na ito nitong si Gabriel. Doon sa isang antingero, nakakubabaw na ngayon ang anak nitong si Lucas at nakahanda na itong itarak ang kanyang hawak na punyal. Sa mga pagkakataon din na iyon, biglang gumalaw na ang mga ugat ng puno ng kahoy at naglabasan ang mga ito galing sa ilalim ng lupa at kumapit ang lahat ng mga ito doon sa paa at kamay ng isang antingero na nagiging dahilan kung bakit hindi na ito tuluyang makagalaw. Mabilis naman na kumilos ang isang antingero para tulungan ang kanyang kasama na sa mga pagkakataon na iyon nakukubawan na nitong si Gabriel. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang humarang naman sa kanya ang mga ugat at sanga ng puno ng kahoy na nagiging dahilan para mapatigil ito sa paglapit at napapasigaw na lamang ito nang makitang makailang beses nang itinarak nitong si Gabriel ang kanyang hawak na punyal doon sa katawan ng kanyang kasama, na sa mga pagkakataon na iyon napapasigaw na lamang ito at napapaigik hanggang sa bumulwak galing sa bibig nito ang mga dugo na siyang nagiging dahilan din para tuluyan na itong bawian ng buhay. Nang makagawa naman ng mga pangwasak na usal ang isa pang antingero, biglang nahulog naman sa lupa ang mga sanga ng puno ng kahoy at ang mga ugat biglang bumaon at bumalik ang mga ito doon sa ilalim ng lupa. Nagsisigaw na ngayon ang isang antingero dahil sa galit nang makitang duguan at hindi na gumagalaw ang kanyang kasama. Ngunit habang tumatakbo ito, papaatake na sana doon kay Gabriel.
Biglang gumalaw naman ang lupang kinaroroonan nito at muling kumilos ang mga ugat ng puno na muling naglabasan at galing naman doon sa likod ng antingero. Biglang nabuo ang mga ugat ng puno ng kahoy bilang tao at nagiging si Gabriel. At ang katawan nitong si Gabriel doon sa tabi ng namatay na antingero, biglang nagiging maliliit na putol na kahoy ang mga ito at bumagsak doon sa lupa, na ibig sabihin lamang isang usal na linlang ang tumama sa kanya. Dito lalong nagulantang ang antingero at nang pumihit na sana ito para hanapin itong si Gabriel, na itarak na nitong si Gabriel ang kanyang hawak na punyal ng makailang bisis doon sa likod ng kanyang kalaban. Nagiging sanhi iyon ng kanyang pagbagsak sa lupa at agaran na pagkamatay. Sa loob lamang ng ilang mga minuto, napatay na nitong si Gabriel ang dalawang antingero. Nakakaramdam naman ngayon ng panghihina ng katawan itong si Gabriel. Ngunit kailangan niyang kumilos para tulungan naman itong si Duroy. Naubusin na ang lahat ng kanilang mga kalaban. Doon sa unahan, saktong pagdating doon itong si Gabriel, saktong naabutan naman niya ang ginawang pagpatay nitong si Duroy doon sa matandang si Don Facundo. At nakita din nitong si Gabriel na nakakalat na ang mga bangkay ng mga tauhan nitong si Don Facundo doon sa paligid ng mga kakahuyan. Tadtad ng mga taga at saksak ang kanilang mga katawan. Nakita din nitong si Gabriel na nangingitim ang katawan ng mga ito, na ibig sabihin lamang agaran ng kumalat ang matinding lason galing sa armas na gamit nitong si Duroy. Wika naman agad nitong si Duroy. Ano na ngayon ang ating gagawin sa kanilang mga bangkay, Gabriel? Sagot naman agad nitong si Gabriel. Dalhin natin ang bangkay nitong si Don Facundo, Duroy, doon sa ating mga kasamahan na nandoon sa minahan. Babalikan na lamang natin ang iba pang mga bangkay. At ipapaalam na din natin kay Botyok at Nanay Candida ang pagkamatay ng mga ito. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, agad na nilang binitbit ang walang buhay na katawan nitong si Don Facundo. At pagkatapos agad nang umalis na ang dalawa doon sa mga kakahuyan na bitbit ang bangkay nitong si Don Facundo, pabalik na ang mga ito doon sa minahan. Habang sina Nanay Candida, Botyok, Lolo Baston at Mako, tuluyan nang nakapasok din ang mga ito doon sa kaloob-looban ng lugar ng bintangan. Dahil maraming mga kakilala, kamag-anak at mga kaibigan itong si Nanay Candida doon sa lugar na iyon, tumutulong na din ang mga ito sa kanila para hindi sila agad mahalata ng mga tauhan nitong si Don Facundo na nakakalat doon sa kaloob-looban ng bayan.
Kailangan muna kasing mahanap nila ang kinaroroonan nila ni Kapitan Tiboy at dumiretso ang grupo nila ni Nanay Candida doon mismo sa sentro ng lugar, doon sa opisina nitong si Kapitan Tiboy, tulad ng mga sinasabi ng mga kaibigan nitong si Nanay Candida. At tama nga ang mga ito dahil nakita nila doon ang mga tauhan nitong si Kapitan Tiboy na nakapalibot doon sa isang gusali. At makalipas lamang ang ilang mga sandali, nakita nilang nagmamadali na sa paglabas ang mga ito doon sa gusaling iyon at pagkatapos sumakay na ang mga ito doon sa dalawang mga sasakyan at pagkatapos napakabilis na umalis ang mga ito doon sa sentro. Nagmamadali ang grupo nila ni Kapitan Tiboy dahil nabalitaan ng mga ito ang kaguluhan doon sa may minahan kung saan nabalitaan ng mga ito na namamatay na ang mga tauhan nitong si Don Facundo na nakapwesto doon sa bukirin. At humihingi na ng tulong ang mga ito sa kanila, kaya binabalak nila ni Kapitan Tiboy na puntahan agad ang mga ito para matulungan at mailigtas na din itong si Don Facundo. At ang mga kasamahan, mga tauhan nito at ang kanyang dalawang mga alalay na mga antingero, agad na sinusundan nila ni Nanay Candida ang dalawang sinasakyan nila ni Kapitan Tiboy na sa mga pagkakataon na iyon kasama ng kapitan ang kanyang tatlong mga kapatid. Inaabisuhan na din nitong si Kapitan Tiboy ang kanyang isa pang anak, ang grupo nila ni Pangkil, na tumulong na ang mga ito doon sa nagaganap na bakbakan doon sa boundary ng dalawang mga bayan kung saan patuloy na nagbakbakan ang grupo nila ni Toto, Arid, Buno at Bituin kasama ang mga batang paslit kontra naman ang mga nilalang na mga litob. Na kahit na may mga sugat na ang mga ito at may mga pinsalang natamo ang grupo nila ni Toto, tatlo naman doon sa mga litob ang kanilang napapatay at may ilan din sa mga iyon ang nasusugatan ng mga ito ng malubha. Sa mga sandaling iyon, nasipat nila ni Nanay Candida na papaakyat na doon sa bundok ang sinasakyan nila ni Kapitan Tiboy. Kaya pakiwari ng mga ito, papunta ang grupo ng kapitan doon sa may minahan. Wika nitong si Nanay Candida. Mukhang papunta ang mga ito doon sa minahan at maaaring nagsisimula na din ang mga pag-atake doon ng grupo nila ni Gabriel at Duroy doon sa mga tauhan ni Don Facundo at maaring humihingi ang mga ito ng tulong, kaya nagmamadali ang mga ito sa pagpunta doon sa lugar ng minahan. Mas mabuti kung doon na natin harapin at kalabanin ang mga ito para siguradong walang madadamay na mga inosenteng tao.
Doon naman sa may kakahuyan, dumaan ang kanilang grupo ni Nanay Candida para siguradong hindi sila makikita at masipat ng kanilang mga sinusundan. Ngunit hindi pa rin inihiwalay ng mga ito ang kanilang mga paningin doon sa dalawang mga sasakyan. Ginamit na din ng mga ito ang kanilang mga kakayahan. Kahit na masukal at may mga puno ng kahoy ang kanilang dinadaanan, walang kahirap-hirap pa rin na naitulak nila ni Lolo Baston at Mako ang daladala nilang kariton. Samantalang sina Botyok naman at Nanay Candida, napakabilis na tumatakbo ang mga ito na parang hindi na sumasayad sa lupa ang kanilang mga paa. Naglatag na din ng mga malalakas na mga usal sa bulag ang mga ito at mga puder para siguradong hindi sila mararamdaman ng grupo ng kapitan. Batid nila ang kakayahan ng lakas ng grupo nitong si Kapitan Tiboy, kaya kailangan nilang mag-ingat sa lahat ng mga pagkakataon.